Ah, good evening. Good evening, guys. <laughs> Dito po tayo sa palengke. <laughs> Mag night market po ako. Yan, guys. Pakita ko sa inyo yung mga bibilin ko ng mga gulay. <laughs> Yan. Bibili, nandito tayo sa pwesto ni ma'am. Namili tayo ng mga gulay, guys. Tag magkano po dito?
twenty po yan si Paula.
Po?
twenty. twenty po.
twenty? Yan, twenty daw iso. Yan, mamalengke po tayo, guys. Mamili tayo ng mga gulay. Yan, paborito ko yung sitaw. Yan, mamili tayo ng mga gulay, guys. Yan, mga sitaw, guys. Ha? Sitaw, bibili natin. Tsaka mga talong po, magkano talong?
fifty.
Oh, yun, mat- mataas pa rin talong.
Taas pa rin po.
Oh, mataas pa rin. Yan, mga talong. Ang ano po, ganito.
twenty. Yan, bumaba na yan.
twenty.
twenty na lang. Wala nang twenty-five.
Uh, bumaba na daw yung ano ha, yung kalabasa, bumaba na yan ha.
Bumaba na kalabasa.
Uh, tapos, ang ano po, oh,
Sibuyas bawang na.
hmm, maganda yung sibuyas nyo.
Yan.
Magkano po ito?
twenty rin.
twenty?
Tapos twenty ba?
twenty po ito?
Opo, twenty po.
Hmm.
Atal.
Yan. Ito.
Tao ang palaya. Ah.
Opo, daw ng palaya.
Yan.
Huwag niyong gawin, Kuya Glenn, akin na kutsilyo.
Okay. Mamili tayo, guys, ng mga
Sige, tingnan nyo.
Huwag niyong gawin basurahan na pag umaga, tambak yung basura doon, no?
gulay.
Sinabihan ko nga, eh, guys,
Sabihan mo, ah,
Yan.
puta nga.
at lagi ipa, pakain mo sa kanila pag ayaw tanggalin.
Sinusupot na po yung ating mga nabili. Ano po? Ito po, ito po, ito po.
Kaya ginagawang ihihiyan yan.
Yung ano po? Eh,
Kasi ang daming basura eh.
one ten. Okra?
oh, okra.
Eh. Yung anak na naman ako, sabi ko nga sa kanya,
Tag, tag magkano po? Yung
twenty tumpok.
puta ka na, sige.
mga twenty tumpok. Ah, ma malambot siya, ma bata pa.
Ay, ako,
Opo, malambot po yan, oh.
Ah, sige, sige, sige.
madali akong kausap yan.
one, one thirty.
Ah, po. Magkano na po? one thirty na. Wala, wala, wala kayong mga ano po?
Ako, marunong ako mapikon.
Mga, ayan. Ayan, nabili natin.
Sabi ko, baka ang tapang nyo, hindi.
Kung magkano po yung ano? Yung, sa inyo rin po itong upo?
twenty-five na lang daw yan niya, opo.
twenty-five? Ah, bibili tayo ng upo, guys. Ayan. Masarap to haluan ng ng
One thirty.
ah, mga giniling. Ay, one thirty na? one thirty na yan? Mga tama. Magkano pa siya, siya nito?
Kano dito?
Lagyan dito lahat ng mga basura na yan.
Ah, yan oh. <laughs> Ah, upo. Sarap haluan niya ng ano guys. Ng
Ng, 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 barangay. Pag may ganyan, may hampas ko talaga.
twenty na lang.
twenty-five lang, boss.
twenty-five?
twenty-five lang po naman yan.
Parang may tama eh. May tama lahat.
Eh, kahit may kaunti lang naman yan.
Ah. Pero bata.
May puhunan lang, wala na siyang kita.
Ah. Yan eh. Yan, nakabili tayo ng isang upo. Yan. Ilagay na natin sa bag. Yan. Yan ang ating mga <laughs> nabili guys, mga gulay. Pakilagay na lang po dito. One, ano na po, one thirty.
Plus. Oo.
Oo.
Ano? Ala ko eh.
Oo. Oo. Yan.
Kaya sabi mo ano, mali na.
Ayan, nakabili na tayo ng mga gulay guys. Ayan. Gulay lang bibili natin. Saan na ba yung pera ko? Oo. Dali ha. Nadaganan yung aking pera. Kaya guys, ayan. Namili tayo ng mga gulay. Ayan. Magbabayad tayo yung ating pinamalengke. Uh, mga gulay lang ang bibili natin guys. Ah, para ang tawag ito, babayad muna tayo ng ating pinamili na gulay. Ayan. Saan na ba yung pera natin? Ah, ito na po. Bayad na tayo. Ito. <laughs> Para bukas ay maaga tayo uh, loobin niloob. Mag, mag, ah, ah, one fifty-five. Ayan. Para bukas ay manambahan naman tayo bukas. Ayan, ah, po. Kaya maaga na po tayo na malengke guys. Kasi bukas ay Lord's Day. Kaya Maaga tayong gigising. Ayan guys. Okay na guys. Ayan guys, may mayroon mga ayan. Kaya guys, salamat sa inyong panonood sa aking night market. <laughs> Nag night market ako guys. Kaya ayan. Tayo po ay namalengke ng gulay lang tayo, gulay lang ang pinamalengke natin. Kaya thank you guys sa inyong panonood sa aking pamamalengke. <laughs> Hanap pa tayo ng iba para uh, pag makakita tayo ng iba na gulay, yan. Hindi, ah, ito pala. Uh, bibili tayo ng cucumber. Ayan. Ayan guys. Ito. Kilala nyo to? Cucumber. Ayan. Pipino, di ba? Kilala nyo to?
twenty, kuya.
Pipino. Ah, sige ma'am. Ayan.
Ilan?
Isa lang, isa lang. Ayan. Ayan.
Oh, talaga ba?
Namili tayo ng namili tayo ng cucumber. Ayan.
Sige, nagkakancel
Pipino. Okay.
ako mamaya para makapagpahinga.
Salamat guys sa inyong panonood sa aking pamamalengke ng hindi, may barya ako dito ng uh, pipino. Ayan. Napamalengke na tayo ng pipino guys. Ayan. Hanap pa tayo ng iba. Baka meron tayong makita. Saluyot. Wala na pa, wala pang saluyot. Hanap tayo ng saluyot guys. Ah, mga dahon naman ang hahanapin natin. Hmm. Kasi meron na tayong pampakbet. Ngayon, mga ano naman, mga talbos naman. <laughs> Panghalo natin sa pakbet guys. Mga talbos. Kung meron. Hmm. Kaya mamili tayo ng uh, talbos naman guys. Ayan. Hmm. Talbos naman. Ah, ito na. Nakakita na tayo ng saluyot. Magkano po yung saluyot po? Magkano po? Dalawa nga po. Oh. Ah, dalawa. Nakabili tayo ng Ito po, ito po. Saluyot, dalawa po. Yan. Ah. Saluyot naman yung binili natin guys. Ah. Ayan, salamat sa inyong panonood sa aking pamamalengke. Ayan, nakabili tayo ng dahon. Ayan tayo, meron na tayong mm, napamili na mga dahon guys. Ayan, hanap pa tayo ng iba. Ayan, baka meron pa. Kaya salamat sa inyong pong panonood sa akin pong pamamalengke. Ayan. Ah, nakabili na tayo ng ano. Ah, wala na. Ah. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa akin pong pamamalengke. <laughs> Ayan guys. Kaya thank you for watching sa akin pong pamamalengke. Ayan, marami ng ano, marami ng vendor. Oh, nandito na sila sa uh, labas ng palengke ang mga vendor. At uh, wala na yung mga nagsasaway. <laughs> Kaya pagkakataon nila para kumita naman. <laughs> Kasi pag sa araw, uh, hindi sila pinapayagan dyan. <laughs> Sa gabi lang. Ayan. Ito guys, marami na tayong napamalengke. Ayan. Sari-sari, may mga talbos, talong, upo. Ayan, sitaw. Sitaw, paborito ko sitaw. Uh, pero medyo mataas pa rin yung ibang gulay. Pero okay lang. <laughs> Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pamamalengke. Bye, bye, bye. God bless us all. Bye, bye, bye.